Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong November 14, 2023 at November 15, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin sa Facebook at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 14. Ayan mga idol, dito po tayo sa November, yan ay 11. At 14 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin dito, yan, simplify pa rin po natin sila. Ayan, 1 plus 1 is 2, 1 plus 4 is 5, 2 plus 3 is 5. Ganun din po sa bandang gitna. Ayan, i-add lang po natin sila. 2 plus 5 is 7. At 5 plus 5 is 10. Ganyan din po sa bandang baba. 7 plus 10 is 17. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayo ditong 17. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Ito pong tatlong numero natin dito. Ito po. Yan. Combine lang po natin silang tatlo. 2 plus 5 plus 5 is 12. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayo ritong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 17, 12 o kaya naman po ay 12, 17. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, ayan, i-simplify muna natin silang dalawa para may sumada natin, para madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Dito po sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. Dito naman po sa 17, 1 plus 7 is 8. Ayan mga idol, yan po ang isusumada natin ngayon, 3 tsaka 8. Ngayon, unahin po natin yung 3 na isumada. Kukunin muna natin itong 12. Sumada 12, 1 plus 2 is 3. Pwede rin po dyan ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin ng 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, at dito naman po sa 8, ayan, kukunin muna natin yung 17.
Sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dito ang 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. At pwede rin po ang 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November 14. Meron po tayo ritong 3, 12, 30, 21, 39, 8, 17, 26 at 35. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 35 at 35 at 12. Then 8, 21. At 17 and 3. Ayan mga idol, yan po yung mga kombinasyon natin nakuha. Mga sample lang po natin yan. Pero kung nagustuhan nyo naman po itong mga kombinasyon natin napili dito, ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Pwede rin pong matayaan tong mga to. Pwede rin kayong magdagdag pa kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle nating mga numero dyan. Ayan, kaya lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong November 14, 2023. At isunod naman po natin yung atin pong advance sumada. Ayan mga idol, para naman po ito ngayong November 15. At ayan, bago natin simulan yung ating sumada, gusto ko lang ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga baguhan pa lamang po nating mga viewers, mga bago pa lang, na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong makakapagsabi o nakakaalam kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po yan ng lokasyon. At yun mga idol, umpisa natin dito tayo sa ating advance sumada. Dito tayo sa November. Yan, 11 pa rin po tayo rito. 15 sa ating petsa, 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan, November 15, 2023. Yan, simplify pa rin po natin yung mga numbers natin dito kagaya dito sa kabila. Ayan, 1 plus 1 is 2. 1 plus 5 is 6. At 2 plus 3 is 5. Ganyan pa rin sa bandang gitna. 2 plus 6 is 8. At 6 plus 5 is 11.
Ayan mga idol, sa bandang baba rin po, 8 plus 11 is 19. Ito naman po yung unang numero natin, meron po tayo rito G's. At yung pangalawang numero natin, yan, dito pa rin sa bandang gitna. Yan, combine lang po natin yung mga numero natin dito, pagsama-samahin lang natin. 2 plus 6 plus 5 is 13. Yan naman po yung pangalawang numero natin, meron tayong 13. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon po natin yan. 13-19 o kaya naman po ay 19-13. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At kagaya dito sa kabila, 2 digits din po sila. Isi-simplify din po natin at para may sumada natin yung mga numbers natin dito. Dito po sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. Yung 10 po ay 2 digits din, kaya ayan, lagay muna natin dito. 2 digits din po yung 10, kaya isi-simplify din natin, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 4 tsaka 1. Ayan mga idol, unahin natin yung 4, kukunin muna natin yung 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin dyan ng 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ng 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman po tayo sa 1. Ayan, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin po dito ang 37, sumada 37. 3 <clears throat> plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, at sa mga numero natin yan, mga naka-encircle na yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon po na pwede po natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At dito naman sa ating sample, yan, kinuha naman natin dito yung 13 at 13 at 27. 37, sorry. 37 po ito. 37. 13, 37. Pwede rin ang 10, 31. At 22, 19.
Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga sample, mga kombinasyon po nating pwede rin pong matayan kung nagustuhan po natin itong mga nakuha nating mga kombinasyon dito. Ayan, meron po tayo ditong 13-37, 10-31, at 22-19. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito, pero kung nagustuhan nyo naman po sila, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag pa o dito sa taas kumuha. Kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yun po ang ating sumada po ngayon pong November 14 at November 15. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong magpasalamat ulit sa lahat, sa mga followers natin, sa mga subscribers po natin na patuloy po ang suporta dito po sa ating YouTube channel. Doon po pala sa mga comments, sa mga katanungan po ninyo, sa mga pasumada po ninyo na hindi ko po nare-replyan, hindi ko po nasasagot. Humihingi rin po ako ng pasensya dahil busy-busy po tayo sa trabaho, kaya late na po o kaya minsan hindi ko na po nakikita yung mga message nyo. Kaya humihingi po ako ng paumanhin sa inyo pong lahat. At ayan mga idol, maraming maraming salamat po. Yan po ang ating sumada sa petsa ngayong araw at sundan nyo na lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.